Totoo ba, Angillyn Gorenz minumura, sinasaktan ni Buboy Villar? Trigger warning, mention of physical and verbal abuse. Pasabog ang naging rebelasyon ng dating partner ni Buboy Villar na si Angillyn Gorenz tungkol sa naging pagtrato sa kanya dati ng aktor noong magkarelasyon pa sila. Sa kanyang Facebook page ay walang takot nitong ibinandera ang mga resibo o screenshots na hawak niya at ang eksplanasyon kung bakit ngayon lang siya nagsasalita. The reason why I am speaking and bakit ngayon lang, I've always told him na ayokong makompare, wag niya hayaan na mabash ako at ang family ko, kasi wala akong nagawang mali sa kanya noon hanggang ngayon. Pero nung nag-reveal siya, maraming negative comments about sa akin at family ko, panimula ni Angillyn. Aniya, umabot na rin sa puntong pati ang pamilya niya ay ikinukumpara na rin sa pamilya ng bagong karelasyon ni Buboy at dahil dito, maraming hate messages siyang natatanggap. Hinayaan niya yon kahit nanahimik ako, may bash pa rin sa akin. E di ilabas ko na lang yung totoo kasi nakakasawang mabuhay ng mabuti siyang tao habang kami masama at higit sa lahat hindi niya kami ipagtanggol, pagpapatuloy pa ni Angillyn. Kwento pa niya, ilang beses rin siyang binastos at hindi nirerespeto kahit na maayos niyang kinakausap ang aktor. Sa mga screenshot na ibinahagi ni Angillyn, makikitang ikinukwento niya na minumura siya ni Buboy at sinasaktan rin. Ang sa kanya lang raw ay ayaw niyang nagagamit ang mga anak nila. Kung makikita niyo mga interview ni Buboy sa GMA, palagi niya sinasabi na nirerespeto niya ako at mahal niya daw mga anak namin. Ayoko na magamit ang mga anak ko para sa ikakalinis ng pangalan niya. Pinapalabas niya palagi na siya ang nag-aalaga na kahit bihirang-bihira niya lang mapuntahan mga anak namin, say pa niya. Hindi rin gusto ni Angillyn na nakikita ng mga bata ang kanilang halikan at ang pagtatabi sa kama, lalo na't sa sahig raw pinapatulog katabi ng yaya ang mga bata, kaya mas lalo siyang nagagalit. Kinausap ko na sila about dyan paulit-ulit, pero hindi pa rin yun nasunod. Minsan na nga lang kitain yung bata, ganun pa ginagawa, pwede naman ipabukas yung harutan pag wala na yung mga bata sa kanila. Siguro kahit sinong nanay magagalit at higit sa lahat bawal yun gawin sa harap ng mga bata, lalo at 7 taong gulang na si Vlans may utak na at hindi dapat niya nakikita yung ganong bagay. Galit ako malamang. Respeto lang sana sa mga anak ko, say pa ni Angillyn. Nilinaw rin niya na sinabihan niya na si Buboy ba huwag isama sa vlog ang mga bata at hindi siya kailanman pinagbawalan na pumasok sa kanilang bahay. Sa ngayon wala pang pahayag ang kampo ni Buboy tungkol sa mga isiniwalat ni Angillyn sa social media. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.